Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Aabot sa 39,000 pesos na halaga ng mga uncertified products o mga produkto na di dumaan sa quality standards ng Philippine Standards Law ang dinurog ng DTI sa pamamagitan ng pagsagasa ng pison noong nakaraang araw, Mayo 15, sa DTI Grounds Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Pinangunahan mismo ito ni DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol. Ang nasabing aktibidad kaugnay ng pag-obserba sa World Consumers Rights Day. Kasama sa mga nasabing produkto ay ang GI pipes, PE pipes, PB pipes, sanitary wares, monoblock chairs, electrical conduit pipes, at ceramic tiles na kinumpiska ng DTI sa mga business establishment na lumabag sa Product Standards Law. Ayon kay Director Nabol, ginawa ang nasabing hakbang upang ipaalam sa publiko na seryoso ang kanilang kampanya para sa ligtas, standard at certified products na sumusunod dapat sa Philippine National Standards na itinakda ng Philippine Standards ng DTI. Pinaalalahanan din ni Nabol ang publiko na manatiling vigilante at maging maingat sa pamimili ng mga produkto upang masigurong ligtas at sigurado sa mga nabibiling mga produkto. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo, Legazpi City, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo CMN Legazpi.